May butas po yung puso niya. Kasi po yung puso niya pinasok ng infeksyon. Karoon po rin siya ng problema sa valve. Nire-repair din po yung valve niya.
Na si Billy ay merong congenital heart disease at nangangailangan po ng uh, ang operasyon.
Muli nating balikan ang ating Action Call Center sa N C R. Makakausap naman natin ngayon si Arlene Gomez, ang lola ng sampung taong gulang na batang lalaki na si Billy Ray na may dinaranas na sakit sa puso, nangangailangang sumailalim sa isang operasyon. Magandang hapon po sa iyo, Lola Arlene.
Ah, magandang hapon po.
Opo. Kumusta po ngayon yung apo po ninyo?
Ah, mabuti naman po.
Opo. Kailan pa ho ba itong sakit niya sa puso?
Ah, since birth po.
Ah, simula nang ipanganak siya, no? Okay.
Opo.
Anong naging epekto nito dito sa apo nyo? Anong sitwasyon niya?
Kasi po, ano, may butas po yung puso niya. Noong pong November, na-admit po siya sa P C M C ng isang buwan kalahati. Kasi po, yung puso niya pinasok ng infeksyon. Nangayayat po siya, bumaba po tayo. Kaya po nagka-problema po lalo.
Okay.
Ang <coughs> nag-aaral pa po.
Nakakapag-aral pa ho ba itong apo ninyo? Anong grade na po siya?
Pagpasok po grade five.
Grade five sa next week, ano?
Opo.
Okay. Ito bang katabi nyo ngayon? I- ito yung apo nyong may sakit?
Opo, opo.
Oy, medyo mabuti-buti yung sitwasyon ngayon. Medyo malusog.
Kasi po, ah, nagkapa-, nagkaroon po rin siya ng problema sa valve. Nire-repair din po yung valve niya.
Okay. Uh, nasaan ho ba yung mga magulang ni, nitong si Billy Ray?
Ano po kasi po yung mga magulang niyan, hiwalay po, yung babae po, naanakan lang po ng, ng anak ko. Ngayon po, ito pong batang to, four months lang po, alaga ko na.
Yung babae, yung, ulitin ko po, yung babae na anakan ng anak mo.
Opo, pag-girlfriend lang po sila dati.
Opo.
Ngayon, ah, akin na po itong batang to, since apat na buwan lang po, nasa akin na hanggang ngayon. Ako na po nag-aalaga.
So kayo na po ang nagpalaki.
Opo.
Opo. So wala nang balita, wala nang balita sa nanay niya.
Eh, may paminsan-minsan po, meron naman po. Kasi sabi ko sa kanya, kahit paano, nanay mo pa rin yun.
Okay. Okay.
Sabi ko gano'n sa kanya.
Yung yung tatay ho, yun ang anak ninyo.
Opo.
Ano hong hanap buhay ng anak ninyo, itong tatay ni Billy Ray?
Ah, facto-, factory workers po.
Factory worker. So may mga kapatid ho ba itong si Billy Ray o siya lang mag-isa?
Meron po sa unang asawa po ng anak ko. Dalawa lang po sila, magkapatid sa ama.
Okay. So, gaya po ng nabanggit ninyo, simula ng apat na buwan pa lang itong si Billy Ray, kayo na ang tumayong magulang at lola.
Opo, opo, opo.
So, kayo na ang nag-asikaso, kayo na rin po ang nag-apapaaral.
Ako po senior citizen na ngayon. Opo.
Okay. Kayo naman, lola, ano bang hanap buhay nyo?
Ang ngayon po, dati po nagtitinda-tinda po ako doon sa pabrika.
Oho.
Nagpapamerienda po ako. Eh, mula po noong nagkasakit yung asawa ko noong nakaraang taon, huminto na po kami kasi nag-post po siya ng I C C.
Okay. So, paano po nyo natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan po ninyo sa buhay at pati na itong pagpapagamot sa apo ninyo?
Ah, ah, nagtatra-, nagtatricycle po yung asawa ko, tapos po pagka po minsan nanghihingi na lang po ako sa ibang anak ko ng tulong para lang po siya.
Ilang taon na ho ba yung mister nyo at nagtatricycle pa?
Ah, sixty-two na po. Kaya pa po, malakas pa naman po.
Oh, senior citizen na rin. O, bubuti na lang ho, malakas pa si tatay.
Opo, awa naman po ng Diyos.
Ito ho, Lola, no, makinig ho kayo para mabigyang solusyon ang alalahanin ninyo. Makakausap muli natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa National Capital Region. Sir Alvin, magandang hapon po muli.
Ah, good afternoon, good afternoon, sir.
Ayan, tuloy-tuloy pa rin na ang tanggapan ni Congressman Zaldy Co at ang Ako Bicol sa pagtulong, Sir Alvin.
Yes, yes, sir. Walang patid, walang patid.
Opo.
Aha.
Opo. Ito naman, si Lola Arlene, pinoproblema niya itong kanyang apo na si Billy Ray na may sakit sa puso. Ano po bang maaring asahan na tulong nito?
Ah, well, nabanggit ho ko ho kanina kay ah, nanay po, tutulungan po natin si Billy, no? Dahil nga ah, napag-alaman po ng ating opisina na si Billy ay merong congenital heart disease at nangangailangan po ng ah, pang-operasyon.
Operasyon ang gagawin dito kay Billy Ray para manumbalik at maisaayos yung puso niya.
Opo, opo, sir, sir.
Opo.
Opo.
Okay. So, ano po yung prosesong hihintayin po ni Lola Arlene para matulungan po natin?
Actually, sir, ah, kanina nung ni-review ho natin ang ah, kanyang mga papeles, inihintay na lang po natin yung ah, kanyang ah, G L na bu- bumaba.
Ayun! Aha.
At ah, sinabi ko naman yan kay nanay na ang Ako Bicol po ay handang tumulong, yan ang parating bilin ni Cong Zaldy, eh bibigyan ho natin siya ng maganda-gandang ah, assistance na hindi niya makakalimutan ng Ako Bicol.
So, opo, ibig sabihin, ora mismong prinoseso natin yung pagsasaayos ng tulong at anumang oras mula ngayon or baka bukas ay matatanggap niya na yung G L para dito sa kanyang apo.
Yes po, yes po, sir. At sabi, sabi ko nga ho kanina, magantabay lang po at ah, pag oras na lumabas na yung kanyang ah, assistance, patatawagan ho natin siya agad sa ating mga coordinators.
Ayan. Maraming maraming salamat, Sir Alvin Martinez, sa mabilis na pag-asikaso at uh, pagproseso ng tulong sa ating pong mga kababayan.
Opo.
Mabuhay po kayo dyan sa Ako Bicol National Capital Region. Thank you so much.
Yes, sir, sir. Mabuhay din po kayo. Maraming salamat.
Opo, balikan natin si Lola Arlene. Lola Arlene, magandang hapon uli.
Magandang hapon po ulit, sir.
O, Lola, inaayos na pala, pinoproseso na yung tulong para sa apo nyo.
Po. Ah, maraming maraming salamat po sa Ako Bicol at sa kay Congressman Zaldy Co at sa kanya mga staff po. Maraming maraming salamat po kay Sir Alvin. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ayon. Hayaan nyo po, Lola, at aalalayan kayo dyan ni Sir Alvin at mga staff ng Ako Bicol dyan upang tuluyang matanggap ang tulong mula sa Ako Bicol Party List para na rin po sa pagpapagamot ng inyong apo.
Maraming maraming salamat po.
All right.